At anong kaso?
Magandang umaga po sa bayan ng Cabiao, sa Pilipinas. Ako po si Konsehal Jumar Gatbunton Wycoco, incumbent Konsehal ng bayan ng Cabiao. Ako po ay nag-file ng reklamo sa aming punong bayan na si Mayor Ramil Rivera sa marami pong mga dahilan. Andito po sa aking complaint ang mga bagay na aking sinampa sa kanya. Katulad po ng Republic Act 3019 sa Anti-Graft and Corrupt Practices at yung pong grave misconduct, saka po itong 67, Republic Act 6713. Yan po. Ito po ang kasagutan ng mga kababayan namin na nagtatanong bakit daw hindi po namin ireklamo ang aming punong bayan sa mga ina-expose ko sa kanyang mga ginagawang di maganda sa bayan ng Cabiao. Ito po ang kasagutan sapagkat ako po ay nireklamo na aming punong bayan ng cyber libel online doon po sa aming fiscal office sa Cabanatuan City. Ito po ang siguro ang kasagutan para po mapatunayan namin sa bayan ng Cabiao na hindi po ito ay gawa-gawa lamang, ito po ay totoo. Sapagkat nandito na po ang mga dokumento para pagpapatunay na lahat po ng aking sinasabi ay totoo.
Anong partikular na kaso, pangyayari, bakit magsasampa kayo ng graft laban sa mayor niyo?
Yun lamang po. Meron po siyang mga ginagawa mga bagay na hindi po maayos, katulad po ng mga pondo na ika nga na sinasabi po niya ay ginastos pero hindi naman po ginastos sa tamang pamamaraan.
Pwede niyo bang i-detalye kung anong partikular na insidente ito, Konsehal?
Una po, meron po kasi akong expose doon po sa tungkol po ito sa libel case na sinampa niya sa akin. Meron po akong expose na 33 million na ito po ay nakalaan sa pondo para po sa mga senior citizen, PWD, Barangay Tanod, Barangay Justice, etc. Pero napag-alaman ko po, wala po natanggap ang mga tao. Pero wala po siyang maipakitang dokumento sa akin. Ang hinahanap ko po ay for transparency lamang po. At yung pong, sa ngayon po, hindi pa po, ito po yung mga dahilan kung bakit
Kasama ba yan sa pinapile nyo ngayon?
Alam boss ha.
po niya ako nilibel. Yan po. Ngayon po, meron pa rin po akong expose na 34 million na ito po yung mga pondo na para po ilaan sa mga pagawain pambayan sa aming mga barangay. Pero negative po ang proyekto. Yung po mga barangay official ayaw po magtapat sapagkat po sila po ay alliance po ng aming punong bayan.
Pero yung
Sir, yung binabanggit ninyo, so yung 30 tsaka 34 million, yung
33 million saka 34 million.
33 and 34, lahat, tama ba lahat yan ay disbursed pero hindi, according to you, lahat yan ay disbursed pero hindi nagastos?
Million. Ala po silang, nire-request ko po yung mga dokumento, ala po ibig magbigay sa akin ng dokumento kahit na po kami nagsisisyon, eh hindi po, nire-request ko po ito, Hindi po binibigay sa akin ng mga ahensya ng aming, ang mga departamento ng aming pamahalaan lokal.
Aba, Konsehal, kasama ba yan sa reklamo ninyo o oh, pero yung particular, anong nakalagay po dyan sa reklamo ninyo?
Sa ngayon, tupalo. Pero ito kasi, ito ay tungkol po ito sa mga disbursement ng mga lubricants, mga oil, na ito po ay kinukuha po niya sa kanyang pamilya.
Paano sa kanyang pamilya po?
Ito po kasi mga gasoline expenses namin, ang kinukuhanan po namin ay yung pong kanyang balae, yung pong kapatid ng kanyang vice mayor, yung pong anak ng kanyang manugang, saka po yung kasama ko pong konsehal na si Rob Kevin Rivera na anak po ng aming punong bayan.
So, ibig sabihin, eh,
Parang family corporation ang nangyari dito eh.
oo. Ay, dumaan ho ba ito sa bidding?
Wala. Wala rin kontrata.
Wala rin kontrata, walang bidding.
Wala. Oh.
Paano ho napasok ng munisipyo at nakapagpalabas ng pondo?
Ayun nga po ang hinahanap ko sapagkat sa amin pong konseho, nag-iisa lamang po ako na nakipaglaban. Ibig sabihin po, kahit anong gawin ko, hingi ng dokumento, ayaw po nila akong bigyan. For transparency lang po ang hinahanap ko.
Sir, sorry, pali.